Luneta Park, dinagsa ng mga tao sa unang araw ng taong 2025. May karagdagang detalye dyan si Bombo Isa Cotonera.
Dinagsa ng mga tao, karamihan ay mga magpapamilya, ang Luneta Park sa Maynila ngayong unang araw ng taong 2025. Ang mga pumunta sa naturang parke ay hindi lamang mula sa Maynila, ngunit pati na rin sa mga iba't ibang lugar katulad ng Rizal at Quezon City. Karamihan sa aming mga nakausap, ang dahilan ng kanilang pagpunta rito ay para makapag-bonding sa unang araw ng taon at makapaglaro ang mga kasama nilang mga bata. Katulad na lamang ng pamilya ni Leonila Castillo na mula pa sa Montalban, Rizal. Anya, kaya rito nila naisipan na pumunta ngayong unang araw ng taon ay dahil libre ang pagpasok dito at malawak pa. Dagdag pa niya, mayroon din naman silang mga malalapit na parke sa kanilang lugar, pero para sa kanya ay mas maganda na dito na lang sila dahil isa itong makasaysayang lugar at para mapakita niya ito sa kanyang mga anak.
Pinili po namin na makarating po dito kasi ito po yung makasaysayan po na lugar po sa Pilipinas. At marami po kasi dito mga magagandang tanawin. Tsaka yung gusto ko po isama yung buong family ko dito po ngayong New Year 2025 po. Kasi dito rin po kami nagsalo-salo. Tsaka yung mga bata, makapasyal din po sila. Nagpiknik po kami, tapos yung mga bata po, naglaro-laro po sila dyan. Wala kami cellphone. So balak po namin magpa-picture na lang po dyan sa mga photographer before umuwi po, para may souvenir.
Samantala, ang pamilya naman nina Richard at Angela Faipon ay dito napiling pumunta dahil sa kanilang mga anak na mahilig kay Jose Rizal. Kaya naman nais din nila itong ipakita.
Kasi gusto gumala ng baby ko sa Rizal Park. Favorite niya kasi si Rizal. Kaya pumunta kami dito at nag-decide na pumunta dito.
Nag-ikot lang kami kasi favorite ng panganay ko yung mga si Jose Rizal. Ito naman yung gusto ko sa mga flag. So yun, saktong-sakto eh, nakita nila lahat dito. So nagkumain lang din kami, umikot, tsaka naglaro sila sa field kanina.
Kapansin-pansin na rin ang malaking pagbabago ng naturang parke kumpara noong mga nakaraang taon. May mga food stalls at bazaar na rin ang nasa parke upang may mapagbilhan ng mga bibisita. May lugar na rin na nilaan saan maaaring maglatag ng mga pangsapi ng mga tao para dito magpiknik at magsalo-salo. At may mga photographer pa rin na maaari ninyong bayaran para kuhanan kayo ng litrato sa mga iba't ibang historical sites sa Luneta Park.
Nagkaroon na po ng maraming pagbabago. Yun, may mga tiyanggi-tiyanggi na rin po, may mga kainan na din. So, ayun, hindi na po magugutom pagka kahit wala kang baon, di ba? Tsaka nagkaroon na siya ng mga ano, yan, pwede ka na maglatag-latag dyan, di ba? Ano na siya, open na po.
Actually, first time namin, malawak pala siya. Maraming lugar na pwedeng pasyalan. So, yung mga kids, pwede rin sila mag-enjoy dito, mag-adventure. Tsaka yun nga, malaki yung field.
Sa pagpasok ng taong 2025, iba-iba ang ating mga ninanais na mangyari sa ating mga buhay. Ito man ay para sa sarili, pamilya o kapwa, isa lang ang sigurado. Nasa kamay at kagustuhan mo kung paano mo ito makakamtan.
2025 po, yes, wish ko po na ano, siyempre, buo pa rin yung pamilya namin, tsaka yung mga anak ko. Ayun, lumaki sila na mababait po, tsaka ano, na kay Lord po sila para si Lord po nandiyan, gagabayan po sila palagi.
Siyempre, good health sa family. Siyempre, sana maganda rin yung buong taon namin as a family. Eh, mostly yun ang focus namin eh, talaga sa pamilya.
Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!